NBI, na-establish ba niyo na girlfriend niya yon?
Yes, Your Honor.
PNP.
Yes, sir.
So, nagsisinungaling ka sa harapan ko.
Ginoong Tagapangulo, iminumungkahi ko po sa ating komite na ma-cite in contempt si Ginoong De Castro.
There's a motion to cite in contempt Police Major Alan De Castro for lying before this committee. Usa, you take physical custody of this Major De Castro. Magpantay.
Yes po, Your Honor.
Anong papel mo sa kaso nito?
Wala po, Your Honor.
Kung bakit nandito ka kung wala kang papel? Major De Castro, may kaso ka nang na-file sa'yo?
Yes, Your Honor.
Anong kaso?
Kidnapping and serious illegal detention po, sir.
For the record, girlfriend mo yung missing na beauty queen?
No, Your Honor.
No.
No, sir.
Hindi mo girlfriend yun.
Hindi po, sir.
Under oath ka ba? Ayaw ko mag-contempt ng tao dito. Tapos baka mamaya i-contempt kita.
Under oath, sir. Under oath.
Ha? Hindi mo girlfriend yun?
Hindi po, sir.
Saan yung parents? Hindi niya girlfriend si yung anak niyo na missing?
Girlfriend po, sir.
Girlfriend?
Girlfriend po na late na lang din po namin na nalaman noong nawawala na po yung kapatid ko.
Na girlfriend niya?
Opo. Bali, October 12 po nawala yung kapatid ko. October 13 ko po nalaman na magkasintahan po sila. Nang dahil po doon sa kaibigan po ng kapatid ko na nag-open po sa amin po ng lahat.
So ano palang relasyon ninyo? Again, you're under oath, ha?
Magkakilala. Yes, sir.
Ah, under oath ka, iho.
Yes, sir. Wala po, sir.
Oh.
Hindi po kami magkarelasyon, sir.
Bakit sabi mo hindi mo siya girlfriend?
Hindi po talaga, sir.
Tapos nawala na lang.
Wala po kami relasyon, sir. Makikita naman yun, sir, sa mga affidavit nila, sir, na wala naman sinasabi na kung sino ang karelasyon.
Anak ng baka.
Wala kaming relasyon, sir.
O wala na silang relasyon.
Nagsisinungaling siya, sir.
Paano ka nakasuhan kung wala kang relasyon?
Yun ang allegation nila, sir. Ako daw po yung boyfriend. At ako daw yung nagregalo ng sasakyan, sir. Pero may mga affidavit sila, sir, na hindi nila alam kung sino boyfriend.
Anak ng baka.
Ang sabi nila ay yung sasakyan daw ay binili. Yun lang, Your Honor.
Huh? NBI. Na-establish ba niyo na girlfriend niya yon?
Yes, Your Honor.
PNP. Jack Malinaw.
Yes, sir. Based on the statements given by the witnesses, sir, may relationship si Alan.
May relationship.
Yes, sir.
So, nagsisinungaling ka sa harapan ko.
No, Your Honor.
Ha?
Hindi po, sir.
Anak ng tinawag. Anong basis niyo, NBI, na kapag sabi na girlfriend niya si yung nawala?
Mr. Chair, Your Honors, may sworn statement po kami nung close friend ni Catherine Camilon in the person of Vanessa Baracchio. She is an incumbent municipal councilor of Basista, Pangasinan.
So, you are an investigator.
Yes,
Criminal investigator ka ng NBI.
Yes, Your Honor. Yes, Mr.
Do you believe na girlfriend niya based on the affidavits na nakuha niyo?
Chair.
Affidavits are
Aside from the affidavits, we have photographs of Major De Castro and Camilon displaying affection, Mr. Chair.
Jack Malinaw.
The same thing, sir. We also have the statements and supplemental statements of Miss Vanessa Baracchio and also the screenshots of the pictures of the two individual displaying affection, Your Honor.
You show cause why I don't cite you in contempt before this hearing, before this committee. De Castro.
Your Honor, nagsasabi po ako ng totoo. Wala po kaming...
So yun lang. Totoo lang sinasabi mo.
Yes, Your Honor.
Ha? Wala kang ebidensya na hindi kayo boyfriend. Hindi mo siya girlfriend.
Wala kaming relasyon, sir. Wala.
Wala kayong relasyon.
Wala po.
I am not satisfied with your explanation.
Ginoong Tagapangulo, iminumungkahi ko po sa ating komite na ma-cite in contempt si Ginoong De Castro. I so move, Mr.
For lying.
Chairman. Opo.
For lying before this committee. There's a motion to cite in contempt Police Major Alan De Castro for lying before this committee, for not telling the truth. Any objection? Hearing none, the motion is approved. Comsec, you take USA, you take physical custody of this Major De Castro.
Magpantay.
Yes po, Your Honor.
Anong papel mo sa kaso nito?
Wala po, Your Honor.
Kung bakit nandito ka? Kung wala kang papel?
Sinabpinahan po ako, Your Honor.
Ha?
Sinabpinahan po ako, Your Honor.
Bakit ka sinabinahan?
Dahil sinasabi po nila, Your Honor, na driver daw po ni Major De Castro ako.
Driver ka ni De Castro.
No po, Your Honor.
Ano kanya?
Actually, Your Honor, driver po ako ng pamilya po nila.
Driver ng pamilya nila.
Yes po, Your Honor.
Paano NBI? Paano na-implicate ito si Magpantay?
Sa ngayon, sir, wala pa kaming sufficient evidence against him.
So hindi ito nakasuhan?
Ang nag-file po ng kaso, Mr. Chair, is the CIDG, the PNP.
Yeah, malinaw. Si DJ.
Sir, it was established his participation, sir, when our two independent witnesses saw him supervising the transfer of a unconscious woman, duguan ng ulo, nang isinakay from a red CRV from a Nissan Juke to a red CRV. He was identified vividly by the witnesses because tinutukan nga sila, sir. Nung dalawang witnesses namin, tinutukan niya ng barel. Anong ginagawa dito? Umalis na kayo dito. And based on the recollection, sir, ng mga witnesses, nandun naman sa statement nila, meron siyang tattoo sa dalawang binti niya, sir. Kasi he was wearing shorts during that time. That was the statement given to us by the two.
May tato ka?
Meron po, Your Honor.
Meron. So confirm yung sinabi ng witness.
Meron po. Hindi po, Your Honor.
Pero inaamin mo na driver ka ng pamilya ni De Castro.
Yes po. Yes po, Your Honor.
Ang dinideny mo is hindi ka driver niya.
Yes po.
So, he is a member of the family. So, pwede ka rin mag-drive sa kanya.
Sa father and mother lang po niya ako nagda-drive, Your Honor.
Father and mother.
Kung mag-drive man ako, Your Honor, sa kanya, sa mga private na lakad po, for example, mag-aanak sa kasal, mag-aanak sa binyag, sa ganun lang po, Your Honor.
So, nagda-drive ka rin sa kanya.
Opo, Your Honor.
Anyway, yung kaso ninyo, andyan na sa korte. Mayroon kayong gusto sabihin na mga pamilyang Camilon? Mayroon kayong gustong ipaparating sa kanila?
Ang lagi lang po namin, sir, na hinihiling ay malaman ho namin talaga ang totoo sa kung ano pa po ang nangyari sa aming anak. Dahil 5 buwan na ho namin siyang hindi alam. Dahil wala nga hong nagsasalita sa kanila. Dahil kagaya po ni Magpantay, siya po yung sinasabi na kasama na maglipat nung sinasabing babaeng duguan na sinasabi yun ng aming anak. Sir, napakasakit naman ho, napakahirap sa loob namin bilang pamilya. Na hanggang ngayon wala ho kaming naiintindihan. Wala ho kaming alam kung nasaan ho talaga ang aming anak.
5 buwan na ho, sir. Kahit ho lumabas yan, dahil nung una ho nawala yan eh. Nung una hong labas na kasali siya, kasama siya sa kapangyari ho sa pagkawala ng aming anak, nawala ho siya. Parang tumago. Tapos nung naglapit nga po kami kay Senator Raffy Tulfo sa kanilang programa, makailang, hindi ko ho alam kung may linggo o inabot ng buwan, bigla ho siyang lumitaw sa Balayan Police Station na hanggang sa ngayon naman ho wala siyang sinasabi. Pero yun ho ang sinasabi ng mga witnesses po ng CIDG na siya yung nakita na nagmamando ho doon sa mga tao na naglilipat ho doon sa babaeng duguan. Sir, hindi ho namin alam kung ang babae ho bang yun eh talagang ang aming anak. Kailangan ho naming malaman. Kailangan ho naming maintindihan kung nasaan ho ang aming anak. 5 buwan na ho, sir. Hindi ho namin alam kung nasaan. Mahirap ho sa amin pero pinaglalabanan ho namin dahil kami ho inaasa na magkakaroon ho ng linaw ang aming problema na ito. Hanggang sa umabot na nga po dito sa Senado ang kaso na ito. Kaya nahingi ho kami talaga sa inyo ng tulong. Kung paano ho namin malalaman kung nasaan ho talaga ang aming anak.
Oh, Magpantay. Hindi ka ba nakonsensya sa naramdaman ng ina ng babaeng nawawala? Ikaw ang tinuturo na nagbitbit nung sugatan na babae. Eh kung nasaan naman yung babae niyo ngayon, kung ikaw yung talaga nagbitbit, tulungan niyo naman na maibalik yung katawan doon sa pamilya.
Na
Kawawa naman yung ikaw eh, pamilya ka rin eh. Hanggang eh, kung ikaw ba may mamamatay na tao, na membro ng pamilya tapos hindi maibalik yung labi, mapapalagay ka kaya?
pwede ko.
Siguro hindi ka mapapalagay, di ba? So ikaw tinuturo ngayon. Alam mo kung saan yung babae na bit-bit mo na duguan? Kung nasaan na ngayon?
Hindi ko po alam, Your Honor.
Hindi mo alam.
Hindi po ako yung nakita ng dalawang witness, Your Honor.
Hindi ikaw.
Yes po.
Anyway.
Chairman, baka hindi naiintindihan ni Mr.
Yes, go ahead, Senator Robinto Padilla.
Magpantay na civilian po kayo, no?
Opo, Your Honor.
Hindi po kayo pulis, siyempre, maliwanag. Alam niyo po, kami po ni General Bato, ni Senator Bato, ako po ay dating bilanggo at si General Bato ay dating direktor sa Bilibid. Opo. Gusto ko lamang pong ipaalam sa inyo, yung mga kasong ganito, nakarumal-dumal laban sa babae. At pag kayo po ay nakulong, kayo po ay napatunayan na nagkasala at ginawa niyo po ito, at kayo po ay walang proteksyon, medyo mahirap po ang magiging sitwasyon niyo sa Bilibid. Ako na po ang nagsasabi sa inyo. Dahil sa Bilibid, may mga kaso po na Yung mga kaso na yan, eh, kahit na bilanggo yan at mga kriminal, pero pag pinag-usapan dyan ng rape, yung ganitong klaseng kaso, eh may paglalagyan po kayo sa loob. Kaya ang akin pong mungkahi sa inyo, Sir Jeffrey, baka wag na po tayong umabot sa contempt din. Baka gusto niyo po kaming makausap. Handa po kaming makinig sa inyo, Sir Jeffrey. Pag-isipan niyo pong mabuti. Kasi baka hindi niyo po nalalaman na kung gaano po kabigat ang maipapatong sa inyong kaso. Wala po kayong proteksyon na mangyayari dito. Hindi po kayo katulad ni Sir De Castro. Na yan, pulis yan. Pag yan nakakulong, definite yan, meron niyang proteksyon sa loob. Kasi may mga pulis din doon na nakakulong. Merong building na kukuha dyan. Sa inyo, wala. Pag-isipan niyo pong mabuti. Pag-isipan niyo pong mabuti ng 10 beses, pag-isipan ninyo, makakatulong kayo sa pamilya na kawawa naman ang pamilyang ito.
At tayo makakatulong sa kanya.
At kami makakatulong sa iyo.
So are you willing na mag-executive session sa aming dalawa ni Senator Robin Hood Padilla after this?
No po, Your Honor. Wala po kasi po ako, Your Honor, itetestigo po.
Ha?
Wala po akong itetestigo laban kay Major. At wala po akong alam tungkol sa babae.
Hindi, hindi. Ibig kong sabihin ba, gusto mo bang makipag-usap sa amin mamaya afterwards? We're offering you or gusto mong makipag-usap sa amin?
Pwede po, Your Honor. Pwede po, Your Honor. Pwede po. Pwede po.
Mamaya, pag adjourn natin dito, mag-usap tayo.
Opo.
Ha?